Ivan, kumusta ang sitwasyon dyan sa Divisoria ngayong unang araw ng taon?
Magandang hapon sa iyo, Bernard. Ngayong unang araw ng taong 2025 ay maluwag ang daloy ng trapiko dito sa Divisoria. Ang kabaan naman ng CM Recto ay malinis na rin kung ikukumpara natin noong mga nakaraang araw kung saan hindi mahulog ang karayom ang lugar.
Hindi na bago ang maraming kalat na naiiwan pagkatapos ng mga selebrasyon. Kaya naman madaling araw pa lamang ng unang araw ng taong 2025, nasa labas na agad ang mga kawani ng Local Government Unit o LGU ng Quezon City at Maynila upang maglinis ng mga kalsada. Sa Quezon City, nakadeploy ang Special Clearing Operations Group o SCOG upang maglinis ng mga palengke sa EDSA, Roosevelt, NS Amoranto at Balintawak Cloverleaf, kung saan marami ang basura dahil na rin sa dagsa ng mga taong humahabol ng pamimili kahapon.
Napakarami po talaga natambak. Kaya sa mga ginamit ng mga tao, yung mga prutas na nabulok, yung mga pinagano ng mga dilata.
Sa Maynila naman, maaga ring nag-umpisa ng paglilinis. Ang kagawad na si Carlito Garin, alas 4 pa lamang ng madaling araw ay gising na upang magwalis sa kalsada ng Divisoria.
Pagkatapos naman ng New Year, kaming mga barangay officials, tulong-tulong kami na para malinis. Karamihan mga bulok na prutas, yung mga tray na pinaglagyan ng prutas, yung mga palita, kadalasan ganun.
Ayon sa mga naglilinis sa Divisoria, pinakamarumi ang eskinita ng Carmen Planas dahil dito ang hilera ng mga prutas kung saan hindi maiiwasan na mabulok ang iba. Si Kagawad Virgilio Salonga nagkaroon naman ng problema sa paglilinis sa lugar na kanyang nasasakupan. Dahil sa nasira na loader, na delay ang dating half-day lamang na paglilinis. Tuloy-tuloy naman ang kanilang pakikipagtulungan sa mga bumbero sa lugar. Aniya, mas mapapadali ang pagtatanggal ng mga putik at basura sa kalsada sa tulong ng mga power hose dahil maaaring magdulot pa ng aksidente dahil madulas ang paligid. Kailangan aniyang piliting tapusin ang operasyon kahit abutin pa ng gabi.
Dapat lang kasi bukas eh mag-ooperate na yung mga ibang established dito, yung mga tindahan. Meron na nag-o-open.
Samantala, ang ilan sa mga magtitinda tuloy ang paghahanap buhay at nagbukas na rin kaagad ng kanilang mga pwesto sa Divisoria kaninang tanghali.
Mabawasan yung ano namin, yung stock namin ng mga tela para may kita rin pambili ng bigas.
Dahil unang araw pa lamang ng taon, matumal pa ang mga namimili dahil nagpapahinga pa sa kani-kaniyang mga bahay. Ngunit si Aling Armin kasama ang kanyang mga apo, sinamantala ang luwag ng Divisoria ngayon upang makapag-ikot-ikot at makapamili.
Oo, masyadong masikip, mahirapan yung mga bata. Hindi naman pwedeng ako lang mag-isa mamimili. Masikip kasi. Kaya ngayon medyo maluwang, nakakagala na rin sila.
Bernard, karamihan sa mga eskinita dito sa Divisoria ay malinis na at naghihintay na lamang ng pipick up o hahakot na dump truck dito sa mga tambak ng basura. Samantala, yun namang mga magtitinda na nagbukas na ngayon ay matumal pa daw ang bentahan, pero bukas at sa mga susunod na araw ay inaasahan na dadami na ang tao at babalik na sa normal ang dami ng mga tao na pumupunta dito sa Divisoria. Yan muna ang update mula dito sa Divisoria Market. Balik sa inyo dyan, Bernard.
Evan, while nakakatuwa na mabilis yung pag-aksyon ng mga lokal na opisyal diyan sa paglilinis sa mga kalsada o kalat diyan sa Divisoria, eh, ang napansin ko lang doon sa video mo, halos mapuno ng basura yung kalsada, karamihan tray, ano? Wala bang ordinansa na halimbawa yung isang tindahan, eh, may lugar kung saan lang siya magtatapon ng mga basura? Kasi kanina halos puno na yung, sa video pinakita kanina, halos puno na yung kalsada. Eh, kumikita naman sila, di ba? Dapat maayos din yung pagtatapon nila. Evan?
Bernard, yan nga ang panawagan ng mga kagawad dito sa Divisoria na sabi nila doon sa mga magtitinda o yung mga nagtitinda dito sa may Divisoria ay isako-sako na nila yung mga naiiwan nilang basura bilang pagtulong na rin dito sa mga LGU at kagawad na hindi na masyadong, hindi pa kalat-kalat yung mga basura nila at nakasalansan ng bawat basura at madali nang ipipick up at sasalansanin ng mga LGU kapag kailangan ng kunin ng mga dump trucks.
Alright, maraming salamat, Evan Alvarez live mula sa Divisoria sa Maynila.